Alright mga idol, magandang magandang gabi. Nasa Angeles City kami ng anak ko. Namimili kami pang gift nila sa ano, Christmas party. Para sa kanila daw Christmas party mga idol. Pati ako nadamay-damay. <laughs> Galing pa kami ng Mabalacat City. Mas mura kasi dito sa Angeles City mga idol. Hindi mo pinaplastic.
Yan mo na!
Dapat pinaplastic mo yung ano. Dito, dito, dito.
Ikaw kasi yung mauna.
Angeles, Angeles City. Napakaganda talaga ng Angeles City. Marami kang maano dito. At ayan na nga mga idol, may nakita akong nakatumpok na mga short kaya dali-dali ko tong hinalukay mga idol. At ilang saglit pa mga idol, ayan may nakita na ako, natipuhan ko mga idol, paborito ng bunso ko yan yung ganyang short kaya ayan, napili ko, ayun, ibinigay ko na kay ate mga idol. At siyempre, ibibigay na natin ang mahiwagang one twenty para sa kanya mga idol. Dahil napakamura naman talaga ng mga short dito mga idol. At ayan na nga mga idol, nung magbabayad na tayo mga idol, parang kulang yata yung pambayad ko mga idol. Buti na lang mayroon tayong barya sa bulsa natin sa pantalon, kaya ayan, nakumpleto ang bayad natin mga idol. Thank you, thank you. Alright, meron na silang isusuot bukas sa kanilang Christmas party mga idol. At ito na nga mga idol, nung pinalastik na ni ate yung binili natin, agad ko inayos kasi yung anak ko gutom na daw.
Gutom na ako. Gusto ko na kumain.
Pinakamaliit mo ito na?
At ito na nga mga idol, dali-dali na kami umalis ng anak ko. Tingnan nyo naman yung Angeles City mga idol, napakaganda dito, napakaraming tao palagi araw-araw dito mga idol, tuwing gabi. At ayan na nga, yung taga-video ko ay ang anak ko mga idol, yung nasa likuran, siya yung nagbibideo. At ito na nga mga idol, pauwi na kami, papunta na kami sa parking lot ng motor namin. Dahil yung anak ko nagrereklamo na dahil gutom na daw siya.
Ko? Charot.
Oo, ang pangit ko pag ano.
Wow! Pogi ka! Ano mo?
O magtali ng buhok.
Mag-hair clip na lang. Sabi kasi ni Mami, dapat daw nakatali daw ako. Papakalbo niya daw pag nakita niya daw ako hindi nakatali. Hair clip.
Ito. Ito na lang.
Ito na lang.
Hair clip na lang.
Ha?
Hair clip.
Paano yun?
Ayan oh. Eh, pinupusod lang din tapos gaganyanin.
Magkano to?
thirty-five po.
thirty-five lang.
Um, eto.
Baka di mo gamitin to pag ano.
Wow! Paano ba ito kunin?
Ilan po?
Pera! Gusto niya.
Di pwede thirty? Ha?
thirty-five.
Oh, dito.
Hmm.
Tara na. Ayun mga idol, pauwi na kami. Napasubo na naman ako dito sa Angeles City. Ay, nabawasan na naman yung dito. Nabawasan na naman ang sahod ko. <laughs> Ayan mga idol, pauwi na kami. Maraming maraming salamat sa panonood nyo mga idol. Bye bye, bye bye. Bye bye.